Ayoko na pong guluhin si Sir Ramir. Ayoko na pong maging dahilan ulit ng pag-aaway nila ni Ma'am Patricia. Nananahimik na po sila eh. Kaya, kahit namimiss ko po siya, titiisin ko na lang po.
Paano ka naman? Hindi naman siguro masama kung iisipin mo rin yung sarili mo, yung ikabubuti mo. At saka, hindi ba? Mas magkakaroon ng kahulugan yung bawat tagumpay na tinatamasa mo ngayon at mas makukumpleto ang saya kung ibabahagi mo ito sa tatay mo.
Yes, yes, I'm about to leave now, okay?
Paki, pakidala na yan dun sa taas, Sheila, tapos magpatulong ka na dun sa driver.
Wait for me, ha?
Ay, opo. Yes po, ma'am.
Mom! Dad! Anong ginagawa niyo dito?
Uh, is that how you greet your parents na kararating lang after how many months tayo na hindi nagkasama at nagkita?
Mom? Dad? Um, I'm so glad nakauwi na po kayo. Finally! Magkakasama-sama na ulit tayo. And we can be a happy family again.
Trixie, don't play coy with me. Why are you dressed this way? Saan ka na naman pupunta?
Mom, pupunta lang ako kay Hailey. May study group kami.
Dressed this way? Baka akalain mo hindi nakakarating sa amin dalawa ng dad mo kung ano yung mga pinaggagagawa mo. You always go out at night. Gabi-gabi na lang nagpa-party ka kaya napapabayaan mo na yung studies mo. That's the reason why we decided to go home right away.
Exage naman yung nagsumbong sa'yo, Mom. Hindi ba pwedeng gusto ko lang mag-unwind kasi nai-stress na ako sa schools ko? Dad?
You know what? You're not leaving tonight. Go up to your room.
Mom!
Yes. Walang lalabas ngayong gabing ito. Go up! Go! Attend to your studies. Ikaw naman, Ramir, ba't di mo naman ako tinulungan? Di mo man lang siya pinagsabihan. Kaya namimihasa yan ganyan eh.
Ah, ah, sorry, Han. Nag-email kasi sa akin yung O I C ng company, nalaman niya dito na tayo, so ina-update niya ako sa mga problema sa kumpanya.
Sige po. Thank you.
Lilet, am I disturbing?
Ka Lorena, eh, may meeting pa po ata si C R D. May kailangan po kayo?
Wala. Gusto ko lang mag-congratulate ulit sa Woman of the Hour. Alam mo ba, more than ten million views na sa YouTube yung segment na ikaw ang featured guest sa show ko. Hindi kami nagkamaling tulungan ka. You are really extraordinary.
Thank you po, Ka Lorena. Hindi ko po nakakalimutan lahat ng tinulong niyo sa amin ng tinang ko. Balang araw po, makakabayad din po ako ng utang na loob ko sa inyo.
Huwag mo na muna isipin yun. I'm here to give you this. My husband will be having an intimate birthday celebration. Konting family members at saka close friends lang yung imbitado. I really want you to be there.
Naku, Ka Lorena, eh, empleyado niyo lang po ako eh. Hindi niyo naman po ako malapit na kaibigan o pamilya. Baka hindi po nababagay na umattend ako sa okasyon na to.
Ano ka ba? I consider you my friend. Kaya nga kita iniimbita eh. And besides, the guests will be happy to meet our firm's newest star lawyer. Kaya hindi ka dapat mawala.
Pero nakakahiya po talaga eh.
Ah, if you're really shy to go there by yourself, then isama mo si Attorney Ignacio. Di ba isa siya sa mga friends mo dito? Para hindi ka mahiya. Okay sa'yo?
Sige po.
Wonderful. One last note. Dahil celebrity lawyer ka na, you have to find yourself something nice to wear. You have to dress that part. Okay? <laughs> I'll see you tomorrow.